Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Andito po ako ngayon sa aking maliit na tindahan. So, update ko lang po ang aking tindahan nung dating na pinapagawa ko to po. Ngayon po, ay ito na po siya. Ayan. Ayan po, wait lang guys. Ayan po guys. Wait lang. Ito na po siya. Ayan. Ayan na po. So, pagpasensyahan nyo na lang po ang aking video ay madilim eh, kasi wala po kaming ilaw. Ganun po talaga. <laughs> Wala po kaming ilaw guys. Kaya ayun, wala. Wait lang. Wala po kaming ilaw. Ayan po. So, ayan po guys. Pagpasensyahan nyo na lang po. Madilim po kasi ayan, may ilaw po ako sa aking cellphone. Ayan po. Ayan ang aking sa loob ng aking tindahan po. Ayan po. Ayan. So, meron pa akong binili kanina na tuyo. Ayan. So, ayan po. Ayan yung tuyo na ito. Ayan. So, iriripa ko pa po to so, para mabenta ko po tag 10. 10 po. Ayan. So, ay nako, umuulan na naman po guys. Ito po ang laman ng aking tindahan. Ayan po. <laughs> Ayan, kahit konti lang, okay na yan. Ayan. Yan sa harap, madilim po. Pagpasensya nyo na lang po yung aking video. So, ang gagawin ko po ngayon ay wala naman. So, nag-update lang po ako ng aking tindahan. Yun ay magre-repack na lang po ako ng asukal. Para pag may magbili po, hindi na ako magre-repack. So, ayan. So, guys, samahan niyo po ako mag-repack ng aking asukal para pang tinda po. Ayan. So, tara na po guys. Samahan niyo po ako. <laughs> Ayan. Ayusin ko lang po. Ay. Wait lang. Ayan po guys. So, ito po yung binili kong asukal is, hindi ko po alam kung magkano po ito yung kilo. Hindi ko pa natingnan kanina sa ano, sa resibo ko. Eh, namili pa ako kanina. Ayan. So, pagpasensyahan nyo na lang po guys yung video ko. Ayan. Sana po ay magustuhan nyo po ang aking video at para po ay, ayan, ito po yung asukal na ito. Ito po. Sobrang mahal ng kilo ngayon ng asukal ba? Ito. So, bali 2 kilo po binili ko. Tapos, iriripa ko po yung, ito po, iriripa ko po yung 1 kilo. Tapos, yung 1 kilo, i-reserve ko na lang po sa next na maubos na yung 1 kilo na po na naripak. <laughs> Ayan po. So, samahan po guys na mag-repack. Pagpasensya nyo na rin po yung video ko. Makulit. <laughs> Ayan. So, tara na po. Samahan niyo po ako magre-repack nito. Ayan. Wait lang.
Kaanti mo dyan ay da goro. Ayan po. Ay. Ito po yung aking gagamitin na imbudo po. Ayan, imbudo. <laughs> Ayan. So, tara na po. Magre-repack po ako. Ito. Sandali lang. So guys, samahan niyo po ako sa pag-repack ng aking asukal. Yahoo! Ayan, ito. So, tara na po guys. Dito na lang ako mag-upo para makita. Ay, ang laki-laki ko talaga. Ayan. So, tara na po. Samahan po ako. <laughs> Wait lang. Aayusin ko po muna yung camera. Ayan. Para kita naman ako. Hindi naman ako makikita dito, bye. <laughs> Ayan. So, bili na po kayo dito sa aking maliit na tindahan, guys. <laughs> Tara po, samahan po ako. Ayan. Samahan niyo po ako sa pag-repack ng aking asukal.
Oh, ayan. So, <laughs> ayan po guys. Wait lang. Wala na ba? Wala na ata. Ay, ito. Okay. Posin ko muna ito. <laughs> Ayan. So, siguro dito ko na lang ilagay yung camera ko. Okay ba? So, ayan po guys. So, samahan niyo po ako ito. Mag-uumpisa na po. <laughs> Kulit ng mga ano ba, yan? Mga pato. Sana lang may magbili nitong aking paninda. <laughs> Sana makita ka kung muli. Ayan guys. 5 piso po guys. <laughs> Ayan, 5 piso po ito. So, good na po. Hindi ka din malulugi. <laughs> Ay, yun. <laughs> Puso. Ingay ba?
Sobra po. Ayan, para ay, muntik na, ayan. Muntik na mahulog. <laughs> Ayan po guys. Sana po ay hindi po kayo magsawa sa aking video. Sana po ay palagi niyong panoorin. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel ay paki-click na lang po ng bell button at saka i-all nyo na din po para palagi po kayong updated sa aking video. <laughs> Paki-support na din po ng aking YouTube channel guys para po madaming makaano. Paki-share na din para ayan. Para marami pong makapagpanood ng aking video at malaking tulong na po yan sa akin para ay matupad ko rin yung aking pangarap. <laughs> Ayan po. Paki-like, share, and subscribe po. <laughs> Thank you so much. So, ngayon po ay naka-apat na po ako ng ano, ito, naka-apat na po ako na repack. Ayan. So, ayan po guys. <clears throat> Bawas-bawasan po natin kasi hindi po natin mamaya mahigot. Hindi maitali ba? Sa amin sa Ilonggo eh mahigot. <laughs> Pag sa Tagalog naman oh, ay maitali. <clears throat> Saradi. So, ayan. Pumunta po kasi kami kanina sa bayan at saka nagbili na ho rin ako ng ano, ng mga paninda ko po. Ayan. Sana po ay magustuhan niyo po ang aking video guys. <laughs> Ayan. Madami pa po. <laughs> Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube po, sa aking YouTube channel po, paki-click na lang po, paki-subscribe po. Yun. <laughs> Ayan. So, wala lang. <laughs> Kunin at tanggapin ang alay namin, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Ayaw mahulog dito guys. Ayan. <clears throat> Ayan. I don't know magkano ito guys. Sa <clears throat> ayun, hindi kasi siya matali mamaya pag masobrang mabuta. Mahirapan ako magtali guys. Ayan. Hindi ko na maitali. Patali-tali lang po kasi ito guys eh. Ayan. Mainit sa labas. <laughs> Sa susunod na linggo po ay yun, mamimili na naman po ako ng aking paninda po guys. <clears throat> Ito ba yung aking sikilan? <laughs> Malaki po ito, kaya sakto-sakto lang. Ayan. 5 piso guys. Ay. <laughs> Sorry po. Sa puso.
Ayan guys. Para matali mamaya. Punong-puno pero hindi ko na maitali. Kung maitali lang sana, hindi okay na yun. Para mas madami yung laman. Ayan. <laughs> So, pagpasensyahan nyo na lang guys kung hindi po talaga totally na malakas yung boses ko eh, kasi malayo pa ako sa aking cellphone. At saka wala po akong headset o di kaya mic. Kaya ayun. <laughs> Sana po ay marinig nyo pa din yung aking <laughs> tinig. Ayan. Ayan, malaglag. Kailangan pang ganon-ganunin para maano, para mahulog. Ayan guys. Buti na lang ay hindi umulan. So, nakapag-charge po ako ng aking cellphone. So, ayan. Nakapag-vlog ako. Sana patuloy-tuloy na lang po yung pag, ano, yun, ang init ba, na ayaw umulan. Ayan. Ang ingay ng aking mga, ano, ng aking mga alaga. Tapos kanina, eh, may inahin pa akong isang inahin na manok na ano na po, nagbuto ba? Nagbuto na, kumbaga ba sa itlog na napisa na. So, ayun, merong sisiw. Sa 11 at 11, ano, 11 sisiw po. 11 na piraso po yung sisiw ko. Ayun. So, dyan ko nilagay sa loob. Para pag umulan ay hindi naman sila mabasa. <clears throat> Ayan. Sa puso ay Yan, para ganito po ang pagtali po nito. Ayan. Ayan. O, so mahirap na. Ayan. Ganito na lang kahaba yung ano natitirang ano niya, space niya ba? Di pag punong-puno to, hindi ko naman siya maitali. Ayan. Ito na po. 5 piso. <laughs> Ayan, 5 piso. So, ayan. Wow, ang dami na rin. <laughs> 5 piso ba? Ang mahal-mahal na kasi ng asukal ngayon. Tapos pamasaihan mo pa. Ano pa? Pamasahe. Pletehan. Bay, ano ba? Yan, ganyan. <clears throat> Punta ka pa ng bayan. Ang layo pa naman nun. Tapos, ayan. So, kaunti na lang. <laughs> So guys, ito na po, tapos na. Hindi ko pa alam kung magkano pang aking ano. <laughs> So 80 po ito, 80 po yung isang kilo. Ayan, so ito na. Ayan. So ayan po guys, ito na po. At saka ayan po ang aking niripak. Ayan. Hindi ko po alam kung ilang piraso po ito. Saglit lang, bilangin ko po. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 piraso po. So, 100. So, nakapag Kita po ako. So, merong tubo po is 20 pesos po. Ayan, 20 pesos yung tubo ko po sa isang kilo. Bali, 80 po yung binili ko sa isang kilo. 80 pesos po, isang kilo na po. So, ang nagawa ko po is 20 pieces. So, ibig sabihin po is 100 yon. So, 100, yung tubo ko po is 20 pesos. So, okay na yun. Malaki na nga eh. Sobra-sobra na po. So, guys, andito ko na lang po tatapusin yung aking video. So, sana po ay magustuhan nyo. Ayan. <laughs> Sana po magustuhan nyo po yung aking video, guys. So, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, so, paki-subscribe na lang po. Subscribe, like, and share po para palagi po kayong updated sa aking live at saka video po. So, thank you, thank you so much po sa inyong lahat at sa nasusupport din po sa akin. So, hello po. <laughs> Hello, bye-bye. <laughs> So, ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. So, tatapusin ko na lang po ang aking live video. Bye-bye po. Ching.